Mga ka Bai, hindi pwedeng hindi natin tikman yung niluto kong sinigang. Ito. Okay, bay, kain tayo. Usok-usok pa, oh. <clears throat> Talagang makakalimutan mo talaga na nagbabawas ka pala ng ano, timbang. Paano ba eh? Ako ang tagaluto eh. Di maiwasan talaga nga hindi matikman yung niluluto ko. Ito ba oh? Bro. Kain tayo. Sarap talaga, bay. Okay, bye. Thank you. God bless.